Welcome back again guys, dito sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-buy promo sa Dito SIM gamit ang load balance sa Dito Apps. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ito ng buo. Ito ang part 2 ng ating tutorial. Ang nakaraang tinuro ko sa inyo kung paano mag-load sa Dito SIM gamit ang GCash. Ngayon naman ang ituturo ko sa inyo kung paano mag-buy promo sa Dito Apps gamit ang load balance. Dito para makapag-buy tayo ng promo, pindutin ang Buy Promo. Dito pipili kayo ng promo na gusto ninyo. Kapag nakapili na kayo, pindutin ang Buy Now. At dito pindutin ang Yes, Proceed to Payment. Dito scroll down at pindutin ang Pay with Load Balance. At pindutin ang Proceed. At dito pindutin ang Yes, Proceed to History Page. Dito pindutin ang pinaka-unang transaction at pindutin ang Pay Now. Dito scroll down at pindutin ang Pay with Load Balance. At pindutin ang Proceed. At pindutin ang OK Pay Now. Kita nyo nakapagbayad na tayo ng promo gamit ang ating load balance. I-check naman natin kung na-receive na ba natin ang 16 GB na promo. Dito pindutin lang ang done, kita nyo meron na tayong 16 GB data.